diri sa among amo adlaw-adlaw gini siya kakaon og sambusa sambusa everyday gini siya sambusa is forever gini siya permente dili gina pwede nga kada adlaw walay sambusa kada panihapon niya Unya kain hotda naman siya anang spinach nga sambusa leaves vegetable na siya pero giluto gihapon na siya og onion ang gigamit kamatis niya pagkahuman gibutangan dayon og kanang tumak kay pangpalasa asdom og lemon munay gimix niya maura na kay kon na healthy healthy vegetable pero kusog mukaon og chocolate among madam pero dili gihapon na siya matawag o healthy food no kay pretohon man gihapon og gwel unya pagkahuman i-stack ni mo og daghan ibutang sa freezer so dili gina siya healthy food dapat kung healthy food siya inighimo ana nga time lutuon siya paghuman ka unon dayon kini mugud among amo mahilig og istak istak sa preser, daghan kay siya pagkaon sa freezer nga mga istak ang uban tagdugay na niya. lisod man na mo ilabay kay ama nang pangitaon gusto siya ani asa ni nagpalit siya ana ingnon dayon siya ingnon dayon niya nga among gikaon kana siya nga pagkaon mo punay gitawag sa among amo ang ngalan ana is pancake. ang topping ay sa ana sa ilalom is chicken tas gipambutangan ra og mga inikain of cheese pag humana mo ato paghimo og mga sambusa og pancake kanang buntag ning abot ang igsuon sa among amo gikan sa bakasyon nagpadala sa iya og present mao nang niingon among amo nga maghimo daw siya og biscuits kay iya ha dong ibalos sa iyang igsuon nga gikan nagabot nagbakasyon nya kanito karon pud akong sipon ni kalitra man og tolo mao nang gamas kay akong sipon ana nagagas hasud gud gayo magtrabaho nga naa kay bation labi na nang sipon pinaka disturbo kayo sa trabaho kay og magtrabaho ka magsige magtulo-tulo niya lisod pud magsigag pa ipahid unsa imong ipahid sa imong ilong niya na naakagihimo nga mga pagkaon so bawal biya na ano kay among amo labi na among amo siya sa pagkaon dili ka pwede maglabs gani ko kay akong pro sa tinud lang padili ko kung kuganahan nga mag trabaho og about na sa pagkaon maghimo nga wala ay gloves kay gusto nako komportable kay ko nga magkamot-kamot bitaw ang gamiton pero naay ay gloves nga ako ang suoton kanang among gipanghimo nga mga biscuit is upat na kaklase na ay darsin nga flavor, chocolate nga flavors, strawberry o strawberry o apricot flavors, jam among gipangbutang anak sa feeling sa ilalom sa biscuits. Kung baga nagbahin-bahin mi ana ang sa apricot ako ay naghimo nagmasa din ang sa strawberry akong amo nga babae niya ang sa darsin og sa chocolate isa kong kauban kay og manawag akong amo ako may magsigig dagandagan doldolito do do sa iya ha ingani bene amo amo bisag nami mga trabaho or busy mi kayo magsigi na siya og panawag sa amo ah wala na siya ay eh, kanang pakialam kung unsa pa man mo ka busy basta kailangan niya mutawagin na siya ya grabe pag ginakasamo na magtrabaho na among amo kay naa na sigig panawag, panawag. panawag panawag taud taud na magsigi og bill ni sa kuan kutob lang sa kanang makalimot basta gibalik balik ni dito sa iya hag adto ug unsay ang tuyo makalimot dili niya madumduman kami pa iyang sisihon kung makalimot siya katong una na kong gihimo ang akong gimasa plain to siya unya kanang ikaduha mo na na siya nga kanang gibuho-buho ana ko sa tunga kay mo man siya ipatong atong plain sa biscuits nga butang day like, kuan karon makita og unsay feeling sa ilalom unsay siya flavor nga nakabutang sa biscuits makita nila kana nga adlaw daghan kay yumi og ganap kay paghuman na mo ang nagpanghimo og biskwit human mo og, og panghimo og mga sambosa. nang lakaw na pud mi sa akong amo uban mi niya naguban ko sa iyaha dito asa hospital kay naa siya appointment inga na gid among kinabuhi raon kay mi tanan nga unsay lakaw sa among amo uban mi niya bisan pag magbuntagay na siya dito asa na siya maglaag na agud mi permente so iya na gid kakapoy among trabaho dili lalim